Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayong araw nga pala ay duty ulit namin, kaya eto, sinisimulan na namin magtrabaho. Kami ngayon nagsama-sama, nagbikis-bikis ng parang walis upang sa ganun bibilis yung trabaho namin dito sa labas. Kaya yung mga kasama ko nagpunas na rin ng mga sopa, bangko at lamisita. At ako naman ay naglagay na rin ng tissue at nagpunas na rin ako ng bangkuan ng iba. Obligadong tanggalin yung mga alikabok at saka ang buhok para hindi nakakahiya sa mga guests pag sila'y uupo na. At itong tropa kong si Mahes, nag-arrange na ng mga bangkuan, pinantay-pantay ang mga lamisita din. At para sa ganoon, magandang tingnan. At pagkatapos naman na to, ako ay pupunta na sa loob sapagkat pupunasan ko yung mga baso, plato at mga cutlery. At pag napunasan ko naman na yun, ilalagay ko na yun sa cabinet sa istasyon namin sa labas. At nang okay ng lahat, dumating na rin yung staff food namin. Eto nga pala yung french fries at hindi mawala ang vegetable tuna. Kumuha na nga pala kami dyan sapagkat may baon nga kami. Ito yung adobong baboy. At hindi mawala itong tuna salad. Kaya tara muna, mga uncle, kain muna tayo. Niluto ko pa pala ito nung isang araw kaya mas malasa pa ito. Sa unang subo, kasarap, kalasa. At bago ang lahat, shout nga pala kay Ate Marilyn Soliven from Barangay Cabu, Cabanatuan City. Maraming maraming salamat po at pinapanood nyo ang aking mini vlog. Kaya ingat po kayo dyan. At pagkayari namin kumain, ako ay magpapahinga ng konti sapagkat magpapalit na nga kami ng uniform. Kaya hanggang dito na lang. Ito yung Uncle Tacs. Ingat!